ka lula ni mo? Hmm. Si lula ni mo? Hmm. Nagisgot ang gabaw, anak. Oh. Paminawa. Paminawag mo ay lula. Nagisgot ang gabaw. Ihigot ko ng gabaw. Nakabuhi kabuhi siguro ang gabaw, anak. Hehehehe. <laughs> Ayan, good morning, good morning everyone. Happy Sunday. Araw ngayon ng linggo mga palangga. Kumusta po ang inyong linggo dyan? Kami ni Papi nandito lang po sa loob ng bahay. So mainit po dito sa loob ng bahay guys. Walang electric pan. Mag electric pan sad guys. Musamot kada kong bayranas kurinti mga palangga. Nya, watay halin sa ice alkansi. So, yan. Ito po si papi, oh. Wala na langas nak, no? Wala na langas, no? Paminawa, anak. Wala na may langas? Nahilo mas lula ni mo, anak? Nahigot na sigurong kabaw, anak? Yan po si papi, guys. Iyan nakikinig po sa kanyang lula ang bahay ng aking mama is malapit lang po dito sa aming bahay Ayan. dali na kayo siya makabati guys o, tingnan niyo po Sa na lagi buhat ni papi unya na lang tagawas anak ha wala pa may nipalit sa tindahan anak bliss mama Lab, mama lisa Love Mama Lisa, Mama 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 malisa. Love Tika Mama Lisa, Mamalisa, ingon ni papi mama. Gilab ko ni papi mama. Lab ka kong papi mamalisa. Namati karong motor? mo to? si Kuya Mas ni mo? Um, rin si Kuya Mas ni mo? O lang mama? Lah, Ma La. Lola La. ni mo? La. La pulis ko na no, anak. Hmm. lula ro ni mo anak ug bati ni ati Charina ni mo anak. <laughs> Nangay, huwag <agbati>, anak. <laughs> ah, paminawa, paminawa. Paminawa anak. Oo. Uh. Nangay, huwag agbati. Ilang ati Charina ni mo. Huwag mm. mag-uwan, balik anak. Na ibalik, huwag tanong magbati anak. Ako tong ibalik, huwag kuwan anak. kita magtamang kang ati Buki ni mo anak ang agbati dito sa gawas anak gabi eh, anak dako kay nakubkob si atibuki ni mo gabi eh, anak hapit na siguro na mga anak imong Ate Buki anak oo uh, anak may taglaki anak tinuod bitaw na anak o igsimhot akon ti eh lab mama lab mama Lisa lab mama Lisa gilab kong papi guys oh grabe glab ni papi nako guys oi Ayan, daghana na na kong singot mga palangga. Eh. Grabe inita the resort guys. <coughs> Lola ni mo, nangayag agbati na ticharina ni mo. Oo, nangayag agbati anak. Hmm, naminaw ka? Nangayag agbati si Lola ni mo. Oh, mm. si oh sige na. Nagitawag niya sa Haris, anak. Tinood na anak, o. Oh. thank you for watching, guys. Na lulu mo, anak. Nasa lulu ni mo. thank you for watching, guys. Mahal-mahal ko po kayong lahat. Salamat po sa palagi niyong pagsuporta sa aming video ni Papi, guys. Happy Sunday. Yan, marami na akong pawis, Oh. Na lulu ni mo po, anak.